Mga idol, may mga apps na dyan na CapCut, no? Diretso na tayo sa ating video para mas madali. Ito yung po, ito po yung video na nakuha ko mga idol, no? Pasensya na po mga idol dito sa ating audio kasi malakas ang ulan ngayon dito sa amin sa Negros. Ito na po yung video natin mga idol na ang siyam ay nagiging walo na. Ito po, pinapakita ko lang po sa inyo kung paano po gawin ng ganitong tricks. Napakadali lang po mga idol ang ganitong tricks. Ito po yung lahat ng video ko. Eh, delete lang po natin mga idol yung mga clip na hindi na po natin kailangan. Ito, balik po tayo mga idol sa pinakaunahan. Ito, balik sa una. Balik. Tapos yung unang clip na yan mga idol, i-check lang natin para ma-highlight. Pagkatapos hanapin natin si freeze. I-freeze natin siya mga idol, no? Ang freeze na yan ay naka-freeze yan ng three seconds mga idol na hindi gagalaw. Yan, i-freeze natin. Pagkatapos, hanapin po natin mga idol dyan yung mask. Mask ba? Ito yung si mask mga idol. Tapos, piliin natin si circle. Itong bilog. Yung may circle oh, mga idol, yan piliin natin. Pagkatapos, yung bilog na yung maliit, isintro lang natin yung sa pinakagitna na pera. Yan, tapos, i-adjust natin yung size niya, palitin lang natin para magkasya dun sa pinakapera, yung pinakagitna na pera, mga idol, no? Tapos, sige, isintro mo lang sa pinakapera sa gitna, mga idol. Pagkatapos, i-feeder, maghanap kayo dyan o pili kayo ng dalaw, three or two. Kayo na bahala dyan, mga idol, ha? Kayo na bahala dyan. Ipapakita ko lang sa inyo. Pagkatapos, hanapin po natin dyan, mga idol, si overlay. I-overlay natin yan. Ilalaglag natin yan, mga idol. Tapos, ipapantay natin, mga idol, sa yung kinuha natin yung pira ba? Yun, yung pagkuha ng pira. I-check natin yon. I-split natin. Kasi ipuputol natin tapos ipapantay natin dun yung pinaka dulo na yan mga idol. Oh. So yung pagkuha natin ng pira. Yan. Tapos dito mga idol, kailangan talaga ang timing dito, yung hindi mahalata yung pera ba. Pero pinapakita ko lang sa inyo mga idol, no, kung paano talaga yung nagiging siyam ay naging walo na. Hindi timing mahalata yung pera natin na na fresh na yan mga idol eh. Yung parang nilagay, nilagay lang natin dyan. Sana'y masundan yung mga idol, no, yung tricks natin dito, yung tutorial natin sa pera na to na naging walo. Ayan, kailangan na po natin talagang i-timing dyan mga idol para hindi mahalata. Pagkatapos check natin mga idol. Ayan na mga idol ang ating o pag hindi nahalata mga idol, pag goods na, kayo na bahala dyan, mag-adjust-adjust mga idol ha. Basta pinapakita ko lang yung binilang nyo yung pera na walo na. Goods na, export na yan mga idol.